Hi guys! Pag-usapan lang natin yung mga hadlang sa mga pangarap natin episode 3. Ito naman to guys, ano natin to eh. Maraming tayong buhat isa or individual na kapwa natin din nangangarap na nahadlangan dahil maraming mga dahilan. Una-una diyan yung pera, kasi kung hindi ka naman mayaman talaga umpisa. Pangalawa, yung hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral dahil nga pera din pa rin yung unang dahilan din. Nakapag-aral ka man, maaga ka nakapag-asawa, isa din po yung kasi may priority ka na eh. Hindi na yung pangarap mo, priority mo yung pamilya mo. Kaya isa din dun sa mga hadlang din kung bakit di mo nakamit. Kasi unang-una talaga, pag hindi ka, wala ka kakayahan o pera umaandar sa iyong mga pangarap ay isa din po yun sa mga yun. Kaya tayo, nandyan na nangangarap at nahadlangan yung mga natuloy at nahinto. Patuloy mo lang, huwag ka lang ituloy mo ihinto kasi hindi mo matutupad yung pangarap. Kung inantay po guys, follow, share, and like. Maraming salamat.